Hello! Mga ka-Inday Leni, kabayan OFW Malaysia. Naumpisan ko na pong naggisa ng bawang, sibuyas, luya, sili at ikan dilis sa Malaysia, dilis sa Pilipinas. Magluluto po tayo ng langka. Nanghingi po ako sa amo ko. Nahiwa na po siya. Langkang ginataan. Eh, bumili po ako ng dalawang supot na gata ng niyog. Ilalagay ko na po ang ating gata. Ay, ang langka pala, sorry. Para igisa po siya. Halo-haluin po natin para ma-mix po lahat. Mahalo po lahat. Lalagyan ko na po siya ng Magic Sarap, sesame, Knorr cubes, asin, at ang aking sekreto ay ang alamang. Halo-haloin lang po natin hanggang sa masama-sama po lahat ng mga panlasa. Ilalagay na po natin ng isang supot na gata ng niyog. Halo-haloin para mahalo po lahat. Isang supot pa lang po yan ng gata. Mamaya mahuhuli po yung pangalawang supot. Ito po siya. Tatakpan po muna natin siya para makulo po. Ayan po, kumukulo na po siya. Haluin po muna natin. Hindi ko pa po nilalagay yung isang supot na gata ng niyog. Ayan. Tatakpan po ulit natin. Ilalagay na po natin ang isang pangalawang supot na gata ng niyog at ilo-low fire po natin.
Halo-halo para ma-mix. So, low fire po yan. Yan po. Mukhang luto na po ang ating gatang langka. Yan po. Dry na po siya. Kailangan po may konting sabaw para meron po tayong ihalo sa kanin. Masarap kainin pag may konting sabaw-sabaw. Perfect. Mga kainday Leni po, Kabayan OFW, maraming marami pong salamat sa inyong panonood sa akin. Huwag po kayong magsasawa. God bless. Have a good night. Bye!